Sorry na, Loki. Hindi talaga pwede, ha? Gusto mo na bang mategi? Pag binigyan kita ng chocolate, matetegi ka. Yun ang snacks ni Mami ngayon eh. <coughs> Meron kasi akong chocolate cake. Ubos ko na yung chocolate. Saka yung mismo cake. Nanghihingi siya kanina pa. Tapos ayun, nagpunta doon sa gilid. Parang nagtatampo. Eh, hindi naman pwede kasi. Dahil chocolate yan, oh. May chocolate din to. Ay, nako. Nakakakonsensya pagkakain ng ikaw lang mag-isa kakain. Tapos sila hindi, oh. Gising. Pag snack time. Eh, kaya lang, sayang naman yung chocolate cake kung hindi ko kakainin ngayon. May expiration din kasi. Look, mamaya na lang ha. Marami ka namang nakain kanina. Tignan mo, laki pa ng tiyan mo, oh. Oh, laki ng tiyan mo. <laughs> Nakakaawa naman yan. Nagpapaawa. Tumabi pa doon sa may, ano, sa may maldita. Yun, oh, maldita yun eh. Papaawa yan. Naku naman, nakakaawa naman ang baby na yan. <laughs> Hindi nga pwede ang tsokolate, ha. Hindi pwede. I love you, Luke. <laughs>